Marumi, puno ng basura at may masangsang na amoy pa. Yan ang naging mukha ng Pasig River sa napakahabang panahon. Pero alam nyo ba na minsan ding naging kaakit-akit ang Pasig River sa ating kasaysayan? Napakaganda at malinaw pa ang tubig sa nooy Rio de Pasig kung tawagin sa panahon ng Kastila. Naging sentro ito ng kalakalan at transportasyon. Sa lawak ng ilog na nagdurugtong sa Manila Bay at Laguna de Bay, maraming kabuhayan ang umunlad at umasenso. Pero kasabay ng pag-usbong ng iba't ibang industriya, modernisasyon at paglago ng mga infrastruktura sa Metro Manila. Dagdag pa ang paglala ng polusyon dahil sa lumobo ring populasyon ng mga nakatira malapit sa Pasig River. Napag-iwanan, napabayaan, at naging tambakan ng basura ang Ilog Pasig. Naglaho ng tuluyan ang dati nitong ganda. Mula noon, iba't ibang proyekto nang ikinasa ng iba't ibang mga administrasyon para lang maibalik ang ganda at sigla ng Ilog Pasig.
Pinatawag ko ni First Lady, Secretary, pwede, pwede ba natin ayusin yung Pasig River? Kasi uh, napapansin namin na dumudumi at walang nangyayari at sana kung gagawin natin, kayang tapusin. At huwag mong uh, papangakuan na hindi matatapos. Sabi ko naman po naman kay First Lady, pakikinabangan po natin yan in three years time.
Ang Pasig, sama-sama nating bigyang buhay muli in three, two, one!
At ngayong twenty twenty-four, ginulat ang publiko nang ipinakita ang bagong mukha at transformasyon ng Ilog Pasig. Isang pang-world-class na pasyalan at kapaki-pakinabang na estruktura ang binuksan ng kasalukuyang administrasyon. Ito ang New Pasig River Esplanade sa likod lang ng Manila Post Office. Ang disenyo at konsepto, lahat nakabase sa kulturang Pinoy. Ibibida sa bawat stations ang mga sayaw at tradisyon sa bansa. Tulad ng pandanggo sa ilaw na una nang ikinabit ang mga materyales, lahat proudly Filipino-made. Europe feels, hindi po ba? Ito ang showcase area ng bagong bukas na proyekto ng pamahalaan. Ang Pasig Bigyang Buhay Muli ay inisyatibo ni Pangulong Bongbong Marcos. At layunin nito na makatulong sa problema sa transportasyon at traffic, sabay pagbabalik ng sigla ng turismo dito sa Kamaynilaan.
Sa nakaraang pasinaya ng showcase area na ito, puno ng pag-asa at pagmamalaki si Pangulong B B M sa mga ipinapangakong magandang benepisyo na maibibigay ng proyektong ito hindi lang sa mga mamamayan pero higit sa pambansang ekonomiya.
I grew up by the Pasig River. Today, I work by the Pasig River. I live by the Pasig River. I shuttle between the two, my workplace and my residence, by boat through the Pasig River. So when it comes to knowing the state of Pasig River, I do not merely rely on statistics reported, but by sight and smell on my morning and evening commutes. Mga kaibigan ko, hindi tayo rito para ay mapag-usapan. We do not, we're not here to wax uh, nostalgic to the past or wax poetic of the beauty that it once was. Rather, we are here to blaze a path forward for this national asset. We are here to reject the defeatist view that the Pasig River is beyond redemption. We are here to consecrate ourselves to the mission of transforming Pasig River to what it is supposed to be: a living river of multiple benefits for the multitude, featuring safe walkways and bikeways along its banks, a green corridor that will serve as lungs for our city's needs, a string of parks for communities nearby. Along the twenty-five kilometer stretch will judiciously sprout commercial enterprises run by the best stewards and the strongest stakeholders of the river's development, the people themselves. We envision civic spaces where our children will play, our seniors will relax, families will exercise, artists can showcase their talents, and the creative can display their wares. We want it to be a permanent exhibit area of green technology that works, from solar lights to rain harvesting facilities, sustainable practices like urban gardens. We will also maximize this ready-to-use but underutilized maritime highway.
Sinang-ayunan din naman ito ng mga kababayan natin.
Nung bata pa kami, nagpupunta kami rito, maganda na. Lalong nangyari ngayon, mas naengganyo kami at pwede itong maging tourist spot.
Maraming may offer sa mga turista at exciting akong makita yon.
Sabi nila medyo madumi, may amoy. Pero so far ngayon, wala. Talagang okay ang proyekto ng ating presidenteng si B B M.
It's a good place to hang out, especially after school or even after work.
Excited na rin po ako maging uh, tourist spot ito kasi maraming magkakatrabaho sa lugar na to.
Marami ng ilaw, unlike before na sobrang dilim niya, marami mga snatcher and may security guard. So alam mo na safe na safe ka.
Sa pamamagitan ng Executive Order thirty-five, inatasan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Interagency Council for River Urban Development para magtulong-tulungan sa kasalukuyang rehabilitasyon ng Pasig River at kalapit na mga water systems. Sa loob ng tatlong taon, tinatayang matatapos din ang labing walong bilyong pisong halaga ng proyektong ito. Pero sulit naman daw para sa Kamaynilaan at sa kahabaan ng Pasig River dahil maraming Pinoy ang makikinabang at magkakaroon ng hanap buhay. Kasama din kasi dito sa plano ang pagtatayo ng mga restauran at cafe sa paligid ng walkway na ito. Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Mas bibigyan ng pansin ang makatulong at makapagbigay ng daang libong trabaho at hanap buhay sa mga Pilipino.
So, pagka nagkaroon ng commercial development, not only for construction, after the construction, magkakaroon na ng trabaho. Restaurant, uh, shops, everything. So, tuloy-tuloy na yung trabaho.
Kinokonsidera din ng pamunuan ang malaking bawas lugi ng ekonomiya dahil sa problema sa trapiko. Base kasi sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA, aabot ng bilyong piso ang nawawala sa kaban ng bayan dahil sa walang galawang takbo ng traffic sa Metro Manila.
Ito mapapansin mo, may mga hagdanan along the way. So, may hagdanan. Pagpunta sa kabila, may hagdanan. So, wala na to istasyon. Pagbaba mo rito, papara ka na lang. Hindi ka na maghihintay sa istasyon. So, pagpara mo, darating sa yung boat yan. Kasi meron tayong boat na parang bus. Parang bus lane na mahabang dire-diretso. Meron din tayong maliliit na boat na can travel in a short distance.
Sa pagpapaganda ng kahabaan ng Ilog Pasig, sinisiguradong malaking porsyento rin ng kita sa turismo ang madadagdag sa bansa. May sampung Libong pamilya na nakatira malapit sa Ilog Pasig ang maaapektuhan ng proyekto.
Ito po utos natin, Presidente at the First Lady po. Wala pong gagalawin dyan hanggang di naaayos yung mahihirap. Kaya po kami nag-umpisa sa walang, walang I S F. Kasi ang bilin po niya, bago niyong galawin yan, maglagay kayo ng uh, resettlement. Kaya po meron pong dalawang malaking resettlement na ginagawa namin ngayon. Lahat ng mga epekto along the Pasig River, doon na natin ililipat. In city, ha. Ang sinasabi lagi ni Presidente at ni First Lady, na sana <clears throat> na yung mga wag ililipat sa malayo kasi ang trabaho nila nandito.
Umaasa ang pamahalaan na maibabalik ang kinang ng Pasig River.
Kaya po itong Pasig River na ito, hindi lang po ito beautification. Ito po ay functional. Kaya naging functional yan kasi pinagdugtong mo yung Laguna de Bay and Manila Bay. Imagine yung Pasig River has fourteen uh, bridges. Uh, napagduktong-duktong natin yung twenty-seven kilometers na Manila Bay sa Laguna de Bay na malalakad na at mababike ng mga Pilipino.
Bahagi na ng ating pagka-Pilipino ang Ilog Pasig. Nagkaroon ito ng mahalagang papel sa kasaysayan at maraming pag-unlad sa bansa. Kaya marapat lang na suklian ng pag-aalaga at malasakit. Ang likas yamang ipinagkaloob ng langit sa Pilipino, ang Ilog Pasig. This is the fifty gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So, that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.